At himayin ko ba yan? Ayaw mo himayin ko, ha? Hey mga loves, yan po si Peanut. Walang pili. Kumakain ng pechay na gulay, kangkong, malunggay. Oo, may pagkarabit ito eh. May pagkarabit tong alaga ko mga lodi ko. Tingnan nyo. Hmm, malunggay yan. Kahit anong gulay, basta fresh kakainin niya. Ganyan siya. Ayan. Galing Peanut. Sige, kain. Mamaya, may cat food kayo. Yung dalawa na yan, ayaw nila kumain ng gulay. Si Peanut lang talaga. Galingan mo. Mm, nakikihati ka pa talaga. <laughs> So, gusto niya yung steam sa, sa pechay. Yung steam ang kinakain niya talaga. Yung tangkay. Kainin mo yan, kaya kinuha mo yan. Huwag mo sayangin, oh. <laughs> Ayaw mo. Kainin mo yan, Peanut. Kaya kinuha mo. Lalagay ko yan sa tinola eh. Ayos kay. Kainin mo. Kainin mo yan. Lalagay ko sa tinola eh. Kinuha-kuha mo. Kainin mo na. Kainin mo na. Huwag ka nang mag-inarte. Kunin ko na. <laughs> Kunwari ka pa, gusto mo naman yan. Galing-galing mo talaga. Sige na, kainin mo na yan. Galing ah. Galing ni Peanut ah. <laughs> Kinakain niya talaga. Yung tangkay. Kainin mo yan, kaya kinuha mo yan. Huwag mo sayangin, oh. <laughs> Ayaw ang kinakain niya talaga. Yung tangkay. Kainin mo yan, kaya kinuha mo yan. Huwag mo sayangin, oh. <laughs> Ayaw mo. Kainin mo yan, Peanut. Kaya kinuha mo. Lalagay ko yan sa tinola eh. Ayos kay. Kainin mo. Kainin mo yan. Lalagay ko sa tinola eh. Kinuha-kuha mo. Kainin mo na. Kainin mo na. Huwag ka nang mag-inarte. Kunin ko na. <laughs> Kunwari ka pa, gusto mo naman yan. Galing-galing mo talaga. Sige na, kainin mo na yan. Galing ah. Galing ni Peanut ah. <laughs>